palihog, manlingkod. Mga kong dabawenyo, ladies and gentlemen, mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, umayong adlaw, kaninyong tanan, magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang aking pagpapasalamat sa Kingdom of Jesus Christ sa inyong paanyaya sa akin. Na dumalo sa inyong 39th anniversary. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Pangalawang pagpapasalamat ko po ay mula po sa akin personal. Ang pagpapasalamat ko sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin nung nakalaang, nakalaang halalan ng taong 2022. Ang susunod na pagpasalamat ay mula sa akin pa din, personal din sa akin. Ang pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking trabaho noon sa Department of Education at patuloy na suporta ninyo sa aking opisina, ang Office of the Vice President. At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte, napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat bayang sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na mak na makapaglingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po. Na sabi ko na po. Unahin ko muna ang uh, mga naririnig ko at narinig ko rin na nasabi ng uh, membro ng Kingdom of Jesus Christ na sala manggunitanan ni Inday Sara ug nidagan pa siya presidente dili ta magkalisod-lisod ani atong naso. In another forum I will thoroughly explain myself kung bakit ganon ang nangyari at ganon ang uh, decision ko. Pero sa ngayon, hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta niyo para kay Pangulong Bongbong Marcos. I was on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. You know, this has been going on for nine days. Ang assault sa inyong kingdom nation. At uh, I could not come earlier dahil meron ding atake. Okay sa opisina ng pangalawang Pangulo. At hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa Office of the Vice President. But always remember na wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. I will always be with you in your darkness. Bagu ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa KOJC dahil talo ka dyan. Kalaban mo administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower sabi ko sa taong nagsabi sa akin noon walang contest hindi ako matatalo walang competition bakit ako matatalo they may be my a minority They may only be 8 million around the world. Sabihin na natin na 6 million lang doon ang Pilipino pero Pilipino pa rin sila. Noong ako ay naging vice president, isa sa lagi na problema natin hindi lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas ay ang disaster response. So, nung ako ay umupo, ininstit ininstitutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan namin ang baha, pinaghandaan namin ang Deluvio Typhoon, pinaghandaan namin ng earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero, nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So, anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center? Ano ang dapat nating gawin sa crisis at disaster na ito. Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. And ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Dabawenyo I will be there to comfort them. I have a moral obligation to assist them. If they feel that they are persecuted, kahit kukunti lang sila, trabaho ko yan bilang pangalawang pamuno